Dahil ang kakantay natin ay para sa church. Birhen. Birhen walang dangal. So, Pinasko lang guys. So, kaya, siyempre, iba naman yung ating kasuotan. Kaya, <laughs> yan. Guys. So guys, performance. <laughs> Puro performance lang na ako sa'yo'y magtapat na pagmamahal ay sumumpa ka, dililimot ira. Ang saksi natin at ang birhen nasa altar at mga taong nagdarasal. Bakit ba, aking mahal, ikaw ay lumimot sa ating sumpa? At di mo pansin ang sa iyo'y nagmamahal. Kung gayon sinta, ako sa'yo ay paalam, magtitiis habang nabubuhay. Bakit ba, aking mahal, ikaw ay lumimot sa ating sumpa? At di mo pansin ang sa iyo'y nagmamahal. Kung gayon sinta, ako sa'yo ay paalam, magtitiis habang nabubuhay. Wow.
Wow talaga dyan.
Parang si, ano dyan? Sino ba yan? Jay Manalo. <laughs> Si, ang career ko po talaga, <clears throat> gusto ko sana maging artista kaso ayaw sa akin ang artista. <laughs> So guys, thank you ito. Ang buhay kong ito ay tanging mo. Ibalik na nabuhay ako dahil sa'yo. Kung lalayo ka sa piling ko, giliw, mabuti pa sa mundo'y pumanaw. Laging pangarap ko sa magdamag, init ng iyong halik, higpit ng yakap. Sa buhay ko'y ikaw, tanging ikaw, giliw ang mahal ko, pagkat kailan pa man magdaramdam ako kung lalayo ka, masasaktan ako dahil mahal kita. Ang buhay kong ito ay tangan mo, nabubuhay ako dahil sa'yo. Kung lalayo ikaw sa piling ko, giliw, mabuti pa sa mundo'y pumanaw. So pasensya na kayo. Kung lalayo ikaw sa piling ko, giliw, mabuti pa sa mundo'y pumanaw. Giliw, mabuti pa sa mundo'y pumanaw. Mabuti pang pumanaw sa buhay ko kung lalayo ikaw, giliw. Maraming maraming salamat. So siguro guys, gabi na. So, yeah. Ito si Larry. So, siguro ko, kasi Kasi wala akong place na mai-vlog para dun sa mga site. So, ako alam niyo naman, lahat kaya ko naman gawin. So, siguro po, maunawaan niyo po ako na kung ano man yung pagkukulang, punuin niyo na lang. <laughs> Bahala na po kayo. Ako'y lubos na humingi ng kapatawaran at unawa para sa inyo. So guys, 58 years old na po ako. Nag-iisa. So, malungkot ang buhay kaya gumagawa ako ng mga pwede kong i-share at saka malibang yung sarili ko. So guys, sana huwag kayong magsawang suportahan ang aking channel, Larry Granite Vlog. So maraming maraming salamat po sa inyo. Subscribe please and share and like. Thank you very much. I love you all. Pilipino tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.